Ang klaseng tao yun. Ito ranking sa mga pangalan sa mga babae. Yes. Luna, I think pwede naman na siya. Kaso parang, ano yun, parang hindi siya ganun ka, ano, ka, parang ano tawag, rare na pangalan. Hindi siya ganun eh. Parang nakaka-common siya. Kasi marami pang mga pangalan na magaganda dito eh. Baka pwede pa yun in number 1. Eleanor. Pwede pa to. Pwede pang lalaki to ka, Eleanor. Eleanor de los Santos. <laughs> Hindi. De los, Eleanor. Pwede kaya to? Gawa na lang tayo ng ano, kunyari, apelyido niya. Eleanor Dimagiba. Eleanor Sanchez. Ganda naman. So, parang di rin. Parang ang taba, ganun. Eleanor Canor. Number 8. Parang sa number 8, huwag kang magreklamo. Pang Uncle Canor ka dyan eh. Grace? Ang common ng pangalan naman. Ayoko na ng common na pangalan. Sa akin, pangalan ko parang ano eh, parang rare lang siya. Hindi siya common, hindi siya legendary. Rare lang. Grace? Maganda ba yung Grace? Grace! Halika dito. Tapos pag matanda ka, Lola Grace. Tita Grace! Ganda naman kaso parang napaka ano naman yan, romantic naman pag Grace. Maganda ba tong Grace na to? Sige na nga, ilalagay na lang kita sa number 7. Ah, Lily, wow, parang ano siya, parang pangalan ng mga pang-Amerikanang girl. Lily, parang ano na siya, legendary na. Nandun siya sa pinaka matutok. Wala na siya doon sa baba kasi parang legendary na eh. 3? Pwede na. Isipin mo, Lily Ecuador. Hindi. Charlotte o Carlot? Melang. Carlot. Parang ano naman yan? Kulot. Ay, parang hindi siya masyadong bagay. Kulot, kalot. Ganon. Hindi ko maintindihan sinasabi ko. Nag-i-Spanish ka na naman dyan. Nagkikirampara ka na ng 5 na lang. Julie. I think, ano na eh. Julie. Ay, Julia pa rin. Kaya Julia Barretto. Chares. Ang dami ka. Julia. Julia Eregati. Julia de la Cruz. Julia, ewan ko na. Bakit napunta sa apelyido? Di ba pangalan? Ba't may apelyido pa? Pwede na. Kasi parang common pa din. 9 na lang. Mas rare pa ata yung Julie eh, kasi yung Julia. Sadi? Parang ang lungkot naman ng buhay mo pag pangalan mo, Sadi. Parang unang sumumpa sa'yo yung gumawa ng pangalan mo, Sadi. Sinumpa kang hindi ka sasaya forever. Ano yan? Forever malungkot, forever ganyan. Hindi kailangan, happy pwede naman, happy ya. <laughs> Parang pang Sadi naman kasi, antin na lang. Anong gagawa eh? Rachel?
Parang common pa din. Rachel. Rachel, may Rachel kasi. Rachel! Lola Rachel. Tita Rachel. Okay na. Number 2 ko na nga lang. Medyo maganda naman na yun. Jessica. Yung pangalan ng page, Jessica. Pero sa akin kasi Jessica eh, hindi Jessica. Jessica. Ayan. Jessica, ano ko na? Ang sasabi ko yan. Hindi. Dahil sarili ko yan, ilalagay kita sa number 1. Kasi sarili ko, te. Chloe, ayan ang sinasabi ko sa'yo, dapat parang hindi na kita na number 1. Ayoko rin ng Chloe kasi parang Chloe, hindi ko maintindihan, hindi ko ma-explain. Basta, ayoko ng Chloe. Kain. Kaya kayo dyan. Ah, ako sa... Bye, mga auntie, mga kiyang para kasi. Ano pa ganito? Danita. Refe!